Yeah.
Nalaman natin, kay Fyang Smith, na pinapriority nito ang mga hiling ng kanyang mga fans. Grabe pagpahalaga ni Fyang Smith sa kanyang mga fans. At syempre, deserve din nila ito. Ni-request ng mga fans ang kumanta ng Grabe Ka Fyang. At ito'y ginawa ng paraan ni Fyang Smith para maimbita ang singers and composers na sina Dizlone and TYR1. Special guest din ang Dazzling Boy Group, 1621. On June 22, at the New Frontier Theater, for Forever Fyang album launch. Bongga talaga ang Forever Fyang concert ng dalaga. Gusto niya talaga mapasaya ang kanya mga fans. Samantala, Fyang Smith, super bait talaga. Mantakin mo, sinabihan niya ang kanyang mga fans na last na lang daw yon na maggasto sila. Nagulat siya sa pag-sold out ng kanyang mga fans sa SVIP na umaabot ng 2 million mahigit. Inaalala ni Fyang ang kanyang mga fans. Sinabihan pa niya ang mga ito na okay lang, hindi ma-sold out. Dahil sobra kasi mahal ng kanyang ticket. Nakakabilib din sobra ang effort ng mga fans ni Fyang Smith. Dahil sa umabot na 7 million lahat ng ticket ni Fyang, ay nabuo na nila ang more than 4 million. Nakikita mo sa social media ang pagtutulungan ng mga fans para sa first ever concert ng dalaga. Kung kagaya lang ng ticket ni Colette, Rain, and Kai, ang kay Fyang Smith, matagal na sana na sold out ang lahat. But anyway, dun mo talaga makikita paano nila minahal si Fyang. Ang laki na ng 4 million para sa mga fans ang makalikom ng ganito. Good luck guys, saludo sa effort nyo.